Kasama ko si, ano, si James. Dito na kami sa airport. Pero hindi ko alam kung pwedeng mag ano dito, mag mag video video dito. Ah, sa Riyadh na kami. So, dito na tayo mga kabugnot sa ating kaibigan si Archie. Chi!
Guys, kita-kita na naman tayo.
Wala na, last na to, Chi.
Oo nga eh. Parehas na siya, guys.
Parehas na eh. Wala naman tayo magagawa. Bali kasi may ano sana ako sa'yo, Chi. May pabor sana ako sa'yo.
Ano yun? Mensahe.
Ah, hindi. Eh, siyempre, pagdating ko sa Riyadh, eh, wala pa akong, hindi ko alam ano doon, padalahan, gano'n.
<laughs> Maghahanap pa nga ako ng magpapadala ko. Well, gagawa kita ng paraan, ikaw pa.
Ay, mag, magpa, magpapadala, mag-ano ka rin.
Oo.
Akala ko magpapadala ka.
Hindi, anong oras na?
Eh, anong oras naman ah?
Anong oras ang bukas? nine thirty. Anong oras ang...
nine thirty?
Oo.
Ah, may pasok ka pa.
Oo. May...
Anong oras ka ba?
Alas kwatro.
Oh, alas kwatro ka pa naman ah.
Oo. Anong oras, anong oras mo ako gusto patulog? Ay, alas onse.
Ah.
Parang nakaraan, di off ko, nagpadala ako.
Hindi ganito, huwag ka na pumasok bukas, ako nang bahala.
<laughs> Ay, napakatibay talaga niyan. Iiwanan lang yung store namin. Parang may abs ako.
Oo nga, ano? May abs ka talaga. Paano nangyari yan? Diyan lang yan. May magic yung camera ko eh. <laughs> Hindi ko kasi alam mga mga kabugnot. Ang, ang tawag ko sa kanila mga kabugnot. Kasi mga bugnutin eh.
Ah!
Mga bug...
Kabugnot pala to.
Oh, bugnutin kasi yung mga yan eh. Lalo na yung girlfriend ko, bugnutin yan eh.
Isipin mo pala, tingnan mo ha. one seven fifty sahod ko ha.
Oh.
Plus pagpalagay na eight hundred. Magkano ito? five fifty.
Oh, kaya nga eh.
Minus one one kay upa. Minus sandaan kay bay. Minus three hundred sa paluwagan. Tingnan mo.
Oh.
Tumingin ka kasi. three hundred sa paluwagan. Magkano tira? one thousand fifty. Babayad ko kay Brian internet fifty. Magkano tira? isang libo. Papadala ko sa asawa ko. Ayan.
Sa libo.
Kasama, kasama pa charge.
Zero. Zero ka na naman. Di utang ka na naman yan.
Oo. Utang ko ngayon three hundred. Panggastos ko lang sa O T ko babayaran. Siguro sa O T ko. six hundred, seven hundred, pwede na.
Oh. Hindi, ma malaki ang tinatin ngayong ano. Utang ka suot eh.
Oo, yun na nga eh.
Malaki ulit.
Siguro yun, mababayaran ko na. Sunod ko na lang utang. Eh, Focus mo nga itong hinahalo ko isa lang.
Paano mo gagawin?
Pakita, ipakita mo lang dyan ng konti.
Ako nga pala mga kabugnot kasi si R G eh nagluluto. Bali, hindi naman. Kukuha natin dito. Buti na lang eh, may mga ano. Yan ang isa sa maganda sa mga YouTuber, mga mga kabugnot, no, kapag ka nagbibideo-video ka ganyan. Kumbaga may, kung gusto mong al- alalahanin yung mga nakaraan, mga bagay-bagay. Basta pumunta ka lang sa YouTube, check mo lang yung mga memories. Yan lang. Yun yung isa sa mga advantage ng isang YouTuber. Wala na, finish na. Ano? Tol, finish na.
Tol, ingat na lang mamaya. Good luck.
Kaya, salamat ah.
Oo.
Nakatikim pa ng huling ano, pagkain. Ayun mga tol.
Tapos, ang bida ay...
At na lang tol ah, matulog ka na. Pahinga ka na.
At...
Ano? Buhat-buhat. So yo mga kabugnot, nandito tayo ngayon sa ano, sa Zain. Magbabayad sana ako doon sa Zain. Eh kaso, sarado eh. Wala kasi akong internet. Dahil di pa ako nakakabayad. three hundred real yun mga kabugnot. Bali, wala. Wala tayong magagawa. <laughs> Init. Bali, balik na tayo sa accommodation dahil nine thirty daw ang sabi. Susunduin tayo. Di ko alam kung anong sasakyan namin papuntang Riyadh. Kung aeroplano ba o bus. Bahala na, update na lang ako mga boss. Kita-kita na lang tayo dyan. Mga kabugnot, mga kabugnotin dyan sa Riyadh. Sibat na tayo, papunta na tayo ng Riyadh. Nandun na sa baba yung service natin. Bali, may mga maiwan tayong gamit dito. Sabi nila eh, susunod daw, susunod daw ito bukas. Bali yan, yung mga pabagay ko. Konti pa lang yan eh. Tapos yung bike ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko rito. Kung may bibili ba o susunod din nila bukas. So sana isunod nila. So baba na tayo doon mga kabugnot. Ito lang yung dala ko ngayon, isang maleta. Isang maleta, isang bag, ah, dalawang bag yan. Siyempre mga importante, mga, mga pera, passport. Paalam na. Nasa muli.
Yo, what's up mga kabugnot? Bale, ito na, dito na kami sa may service. Punta na kami ngayon ng airport. Kasama ko si Boss Jordan. Chester daw. <laughs> Chester daw.
Yes.
Hindi nga, Chester talaga.
Yes.
Chester. Tsaka si ano, Jerwin. Jerwin!
Eh, hindi ako naligo.
<laughs> Hindi ka naligo.
Okay lang yun.
<laughs>
Hindi ka makakamoy ng Saudi, huwag ka mag-alala.
Bali, apat lang kami. Sana maganda yung aeroplano.
Boy,
Mamaya na lang ulit mga kabugnot. Update ko kayo pag nandun na kami sa airport na ano, pupuntahan namin. So sana safe, safe ride kami, ano. Yan lang yung mga dala namin, no. Ang duga nila, ang dami yung ano. <laughs> Mamaya na lang mga kabugnot. Pag nandun na kami. What's up? Andito na kami sa airport. Ayan sila. Ayan na kami mga boss. Vlog tayo, boss. Yo, what's up mga kabugnot? Kasama ko si ano, si James. Dito na kami sa airport. Pero hindi ko alam kung pwedeng mag ano dito, mag mag video video dito mga boss. Ay, ayoko ilabas yung ano ko, yung panungkit, baka mahalata masyado na nag-video. Malita, nandito na kami. Oh. Ilan tayo? one, two, three, four. Marami rin kami, mga trese siguro. Kasama rin namin si Boss Brian. Nandito rin pala sila. Yan lang, yan lang tayo ngayon. Simple-simple lang. Hindi tayo siyempre. Yan mga kabugnot, nakapasok na kami dito. Boss, ano pangalan mo, boss? Jess. Ayan nga pala si Jess. Pariya din siya. Bali, ito yung itsura dito sa loob ng airport ng Jeddah. So mga boss, update tayo mga boss. Andito tayo ngayon sa ano, sa may bus. Bali, hatid tayo papuntang ano, aeroplano. Eh, hindi ko alam kung pwedeng, kung pwede mag-video dito, pero bahala na. Bali, yan. Yan sila. Ang ganda ng bus mga boss. Bali, papunta kami aeroplano ngayon. Mamaya na lang ulit. Update na lang pag nasa loob na kami. Alright, mga kabugnutin. So, andito na kami mga kabugnot. Papasakay na kami ng barko. Ay, barko. <laughs> Aeroplano. Ayan. Sakay na tayo.
So, andito na tayo sa loob ng ano, mga kabugnot. Loob ng eroplano, bale yan. Yes, pinakapag-record ako. fifty-eight K tayo, fifty-eight K. fifty-eight K yung number ng seat natin. Yes, so now, seatbelt muna tayo mga kabugnot. Ah, Jerwin, ano, kumusta?
Ilang subscriber mo?
Ha? Ano pa lang, hindi pa lang eh. Subscribe ka na.
Subscribe na ako, matagal na.
Ah, subscribe ka na ba? Ito, nakasubscribe pala ito si Jerwin.
Sino nagsabi sa akin yung
Ayan o. Okay, seatbelt na tayo mga kabugnot. Bali, manonood lang ako ng movie.
Ah, si Inji pala nagsabi sa akin.
Ayan o, movie. Manonood tayo movie. Sino sino sabi sa'yo?
S M ba yun?
So, mamaya na lang mga kabugnot, babalitaan ko ulit kayo. Tayo sa mga ano, bali palabas, palabas na tayo. Mga kalimutan. Ayan. Dito na tayo sa Riyadh. Di boss oh. Igan. Welcome to Riyadh. <laughs> Dito na kami mga kabugnot. Dito, ayan. Nakatamad na maglakad eh. <laughs> Ano na lang. Ayan sila, mga ating kaibigan.
Nasa Riyadh na kami.